Alright, so ito yung taas na tinitirhan namin. Yeah, so yan yung kabuuan sa baba guys. Yung sa harap, building yan. Yeah, tsaka yung doon, yung tinuturo ko, school yan, may nakapark na kotse. Yan, may mga building sa harap. Sa harap. So maya maya mag-ikot tayo, titingnan natin yung tsura sa baba. Yeah, dito kasi kami sa may ano, taas ng floor. Dito kami nakatira guys. Yan, may library rin dyan. May convenience store din doon, yung mga bus na dumadaan na. Mamaya ikutin natin yun. Okay. Yan. So, yan. Baba na tayo. Basement. Kasi doon ako nakapark. Pakita ko sa inyo kung, kasi lumang-luma na nga to, kung anong itsura ng ano, paligid niya. Yeah. Yan. So, ito yung papuntang ano, kailangan pa ng susi nito, papuntang garahe. Doon nakapark yung mga sasakyan. Kaya may isang ano, isa pang pintuan para safe naman sa mga residente rito, yung mga nangungupahan. Meron din ditong ano, may laundry din kami. Yeah, so hanggang 8 to 9 hours, pero minsan hindi na natutupad yan. So kailangan mo rin yung susi na ano, gamit namin, pwede rin dito guys. Isang access lang. Yan, bago yan. Bagong palit lang kasi ilang palit na yan. Luman-luma na kasi yung ano. So ito, very high-tech na rin ngayon, mga technology. Yeah. So bali tatlong ano yan. Yung lagayan din, yung isa, yung dryer. Yeah, so pasok tayo dun sa may ano guys, may parking nga kung saan ako nakapark. Ito, kailangan pa rin isang susi. Yan, para makapasok tayo. Ito na. Pero ito, hindi na kailangan may susi ka pa. Wala na. So anyway, ano ko nito? Ito yung supposed to be, meron kaming ano eh, itong yung pinto na yan. Meron kang sariling, kung may mga gulong ka or ano mga gamit. Kaya lang, sa liit ng ano, ilang residente lang merong ano dyan, yung bang iimbakan mo yung kung hindi mo na mga gamit like bike, kung meron ka. Dahil yung mga nauna, na-occupy na nila kami. Wala kasi medyo late na kami nakatira dito. So ito yung ano guys, yung parkingan. Yeah, so ganito lang kalaki yung ano, basement parking. So, may mga lumang sasakyan dito. Yung iba, tatlo-tatlong parking meron sila. Hindi nila ginigive up kasi halimbawa may bisita sila. Yun, pinapapark nila dun. Yun, may mga bakante pa. Yan. So nandun ako sa dulo. So ito, ang pagbukas nito, apakan mo lang, automatic na bubukas yan, no? Yan. Yan yung pinakasusi niya. Tingnan natin sa labas.
Yan. So dito, ang pagpasok mo, kailangan mo ng susi na, walang ganun. Doon pagpasok mo, may sasakyan ka, meron kang ipipihit yung ganitong susi din. Yung iba naman din ganitong susi para makapasok ka dito. Ito heater to eh. Yan, para hindi ma-slide. Minsan nilalagyan din nila ng asin, lalo na ngayon winter. Yeah, yun, papasok ka dito. Yun, may maraming mga lumang sasakyan guys. Yeah. So, okay rin. Kasi dati, sa labas ako nagpa-park. Yung pagkakuha ko ng sasakyan ko, doon ako nakapark sa labas. Libre nga doon, kaya lang may naninikit. So, ayun, pinapaheater ko muna yung sasakyan ko. So, alas 10 pasado na. So, dapat maaga ako kanina. Eh. Minsan naman, tinatanghali tayo ng gising. Kasi linggo ngayon. Yeah, so may katagalan na rin kami dito sa apartment guys. So, mga nag-umpisa kami dito 2014. Then, ngayon, so mga 10 years na. So, mas mura yung nauna dito. Meron pa nga walang 1,000 yung monthly nila. Libre na ano yun, hydro tsaka tubig. So, malaking save din. Pero pag umalis ka, so susunod ka na sa mga bagong rules nila ngayon yung magrerenta. So kami, 14 nga, so wala pa kaming mga 1,160 lang kasi may parking ako. Mataas kasi to every year. Like $20, minsan 25, depende sa kung magkano ang pinapatong nila. Yeah, so dito naman, safe din yung parking dito guys. Nakita nyo man kanina, kailangan pa ng susi bago kayo makapasok ng basement. Yeah, so dati kasi doon ako nakapark sa may school. Libre kasi doon, kaya lang may naninikit. Depende na rin kung tipuan lang, kung matikitan ka. Sa awa naman ng Diyos noon, hindi ako natikitan. Mga 2 years din ako nagpa-park doon. Yeah, so itong building narinig ko, mga 50 years old na to guys eh. So lumang-luma na nga, no? Kaya mura eh. Kaya lang, depende na rin sa tao sa paglilinis. Nasa na rin yun. Ang kailangan natin dito sa Canada, yung matirhan. Unang-una, pagdating natin, kailangan natin kung saan tayo titira, kung saan tayo lulungga. Yeah, so di bali luma, at least mura naman, nakakasave tayo ng pera. Yeah, so kasi ang mga bahay dito guys, mahal na ngayon, million na. Yung almost 1 million, eh, hindi pa masyadong maganda, maliit na bahay yun. Sa high cost of living kasi dito sa Toronto. Yung iba nga, eh, nag-iiba na ng tirahan. Malayo na, meron sa Barrie, meron sa bandang north or west, ganun. Doon sila kumukuha. Kaya lang yung travel time, kailangan mo rin ng sasakyan para makapasok kung dito kayo nag-work. Yung iba, doon na rin nag-work. So, okay din. Nasa iyo yun eh. Kung dito ka sa city, dito lang yung trabaho mo, mas maigi, Huwag ka na kumuha ng sasakyan para makasave ka kasi pag may sasakyan ka, syempre yung paghulugan, malaki rin ang kaltas sa sahod mo. Yung gas pa, tapos insurance, napakamahal ng insurance. Ito, nakakuha ko ng kotse dahil mahilig maggala si Mrs. Yeah, kung dito lang paikot-ikot yung lifestyle mo, yung buhay mo, eh, huwag ka nang kumuha ng sasakyan. Kasi pagka may lisensya ka, gusto mo mag-travel ng malalayo, pwede ka naman mag-rent ng sasakyan eh. Yeah, kahit one day lang, 2 days, depende kung gaano kaitap. Punta kayo ng Niagara, Blue Mountain. Karamihan kasi dito pag summer, nag-out of town sila. Eh kung hindi ka naman mahilig sa ganon, so huwag na lang. Kasi malaki pang save mo. Kung ano yung pananaw mo sa buhay para makasave ka ng pera o bibili ka ng bahay dito or mag-invest ka sa atin, yun talaga ang the best way na ano, makakaipon ka ng pera kung di ka man maluho, kung di man ka rin kailangan na bilhin mo, eh, makakasave ka talaga. So dito kami guys, okay naman, masaya naman ako dito kasi malapit yung school. Dito na rin nag-graduate yung anak ko ng JK, tsaka elementary, then high school, malaki na siya. Malapit din dito. Kasi accessible to dito, nandun yung bus, may subway din doon, may library dito sa harap namin, merong church, merong grocery, yung Snow Grill, yung bus nandyan lang. Punta ka ng downtown or saan mo gusto pumunta, madali lang. Kaya maganda rin eh. May Metro Pass ka lang, yung tawag nila. Presto na ngayon. Yung monthly payment ka lang, kahit saan ka na pumunta. I-ano mo lang, itap mo lang sa bus, then makakapasok ka na, makakasakay ka na. Yeah. So, yun nga eh, mahal na ngayon yung ano dito. Nga apartment dito guys, eh, ano na eh, almost 3,000, may 3,000 pa nga, 2 bedroom. Yung sa amin, 1 bedroom lang, 1,000. Pero pag sa labas ka, 2,000 pataas na. May narinig nga akong haka-haka na bibilhin tong building ng mga investor. Sa isip-isip ko, sabi ko kay Mrs., pag nabili to, wala na, tataas man talaga yung renta. Eh, dito na ako hanggang magre-retire, tsaka prepare ko na manirahan sa atin. Yeah. Ngayon, wala kaming bahay. Yeah, siyempre, depende sa pananaw natin sa isa't isa. Ako kasi mas gusto ko sa atin. Yeah. Eh, kasi medyo matagal na rin kami dito, mga 20 years na rin ako. Si Mrs. man, mas matagal. Meron naman kunting nabiling property sa atin, yun na lang titiran. Yeah. So anyway, yun lang guys. Sana meron kayo napulutang idea pag kayo ay pumunta rito. Yeah, so sana nakatulong tong video na to. Okay, so bye for now. See you next time guys. Okay, happy holidays.